Ay mga brosis, andito tayo sa bangka natin ginagawa. Ayan. Yung ating video na ikinabit natin itong sinturon, eh na-delete ko. Kaya hindi ko mai-upload. Kaya bali ngayon, papakita ko lang sa iyo kung ano yung mga nagawa natin dito kahapon. Ayan. Naikasa na natin yung sinturon. Ayan. Tapos yung dalawa ng madreng ligason, nasandala ng batanganan. Ayan. At tapos may re-referent tayo doon na ayun, bulok. Ayan, re-referin natin yan. Ayan, ikabit na yung sinturon, magkabila yan. Ayan. Hanggang sa huli. Ayan. Malaking bangka to, malaki. Ayan. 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 Yan yung haba ng bangka. 33 feet ang haba niya.